What's up? Magandang araw mga idol. Uh, nandito tayo ngayon sa The Gym Project Fitness. Uh, matatagpuan sa Katuparan Commonwealth Q C. Uh, nandito tayo ngayon para bumili ng bola at ibibigay natin sa Tatay Ilio T V Basketball Season one. Tara, let's go! Sa mga oras pala na yan, ina-explain pala ni Kuya kung anong difference ng O E M sa orig na bola. Shoutout pala kay Kuyang nag-assist sa akin at napakahusay niya mag-sales talk.
Uh, original po talaga. Sa mga lining lang talaga yung, yung pagkakatalo nila sa ano.
Oo nga, yun nga. Ito yung lining niya.
Ayun sir, yun yung may original tayo sa taas, yung ninety-four five.
Magkano yung ganyan?
Si, opo, original po yan.
Orig to. Ito walang discount. Oh, ito orig mahal.
Pwede naman sir, tingnan natin box natin kung ano, yan naman siya eh.
Talaga. Ang ganda nito. Yun! Ayan, nakakuha na tayo. May freebies pa. Ito lang yan sa The Gym Project Fitness. Dito kayo makakabili ng legit, quality, at affordable na sports equipment. Go guys, bigyan na natin to. Kasi may palaro pa mama. Yay! Oras na yan ay inabot ko na ang bola kay Vice Pres Dindo Nunez para sa Tatay Ilio Basketball League Season one. At syempre, itetesting natin ang quality ng bola. Pamewang check. Baldog! Di pwedeng mapapahiya si Daddy O sa inyo. Kobe Bryant move, konting speed move, bang! Chamba! Sa mga gusto ring magbigay ng bola, D M lang.